Maging gintong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay, maging buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali maging gintong panahon. Panahon. Praise the Lord, to God be all the glory. Praise the Lord, Lord to God. Maaaring ang maging isang kalungkutan ng bawat isa sa atin ay hindi natin magampanan, hindi natin magawa ang kalooban ng Diyos. Ngunit salamat sa Panginoon, sapagkat siya'y tunay na nananatiling mabuti sa bawat isa sa atin. Ng ating mga presensya sa mga pagkakataong ito ay kapahayagan ng ating matibay na pananampalataya sa Panginoon. Kaya naman minsan pa, tayo ay palalakasin ng mga salita ng Diyos na muling mahayag sa umagang ito. Tayo pong lahat ay magsitayo, atin pong awitin ng Turn Your Eyes Upon Jesus. At sa salita po ng Panginoon, ito po ay muling ipaglilingkod sa atin ng minamahal na Pastor Romney Calic.
Turn your eyes upon Jesus, the Lord is wonderful grace, and the peace of the earth will strangely in the light of His glory and grace. Kindness shows by meeting sa unang maliit. At ang ng sanlibutan sa puso Mo ay mapagpala.
Praise God. Purihin ka, Panginoon. Muli kami humihiling sa iyo ng iyong pakikisama sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu. Maliban na ikaw ang kumilos, ay wala po kaming magagawa, Panginoon.
Cute na tingnan mo, baby.
Magiging